Ito kami ngayon sa aming bahay. Ayan po yung daan, malayo po sa bahay namin. Ito po yung bahay namin. Ayan po yung anak ko sa cellphone. Ayan po yung bahay namin ngayon dito sa probinsya. Sira-sira na po. Ayan po. <clears throat> Ayan po. Pati tiles niya po, sira-sira na po. Ayan po ang bahay namin dito sa province. Ayan po. First time nasabitan ng picture na pang-graduation. Picture po ng anak kong magaling. <clears throat> Ito po ang room. Sira po ang bintana kaya tinakpan muna ng yero. Ayan po, di pa po nakapagligpit. Ayan po yung aparador na ano, sinira nila. Mga tumira dito. Ito po ang kusina. Ayan, ginawang lutuan ang kusina namin. Ayan po yung hanging cabinet dati. <clears throat> Yan po yung mesa namin dati. Ayan po ginawa nila sa lababo. Nilasak-lasak nila. Dito po mayaman kami sa saging. Marami pong saging dito. <clears throat> Ito, hindi na po kompleto ang mga bintana. <clears throat> Hi! Diyan po kami nagluluto. Nagluluto ang brotherhood. Yan po ang labahan. Siyan, ayan po yung anak kong taong bundok. <laughs> Naghahanap ng ano, makakain, mauulam.
Hi guys!
<clears throat> Yan.
Welcome to my vlog!
<clears throat> Ayan yung brother nagluluto. <laughs> Oo. Dito po yung labahan namin. Ayun, sister-in-law, yan po ang bombahan namin.
Tapos i-upload mo yan, te. <laughs> Hi guys!
<laughs> Mag-hi ka rin.
Kaya tayo mamaya sa bundok.
Ayan yung ano, yung bahay namin. Dito ang buhay sa probinsya. Ayan po, sinira-sira na po ang mga bintana, mga tumira dito. Ayan po, sampay. <laughs> Ayan po. Yung likod, sira-sira na. Pahirapan po dito, walang CR. <laughs>
Sana may mag-donate ng CR. Tama.
Sana may mag-donate ng CR.
Kahit si...
Ayan po yung anak ko, naghanap ng mauulam. Nasa, <laughs>
<laughs> May ahas dyan, lungawag ka dyan.
ayan oh, para ng ano, Aita.
Dito ka, halika dito.
Ay, may ano pala yun. Ayan po yung bahay. Yung likod ng bahay. Yan po, sira-sira na po yung mga ano. Ito po yung nilinisan ko dati. Yan po. Nagtanim po akong mga gulay. May alugbati.